Uh, hello sir, magandang buhay po. Uh, mukhang bagong uh, bagong katay po yung kambing nyo ah.
Yes sir, everyday po tayo nagkakatay dito. Ah, laging fresh, saka syempre sir, yung linis ng kapaligiran natin, sobrang linis po dito sir.
So ibig sabihin sir, dito niya dito niyo na po mismo kinakatay yung mga kambing.
Yes po, start ng four A M nandito na po kami sir. Nagagayak na kami, tapos mga six A M may mga nakatay na po tayong mga kambing.
Magandang buhay Luzon, magandang buhay Visayas, magandang buhay Mindanao. As usual ay nandito pa rin po tayo sa ating pinakamamahal na bayan at yan po ay ang Tayug, Pangasinan. At this moment ay ating pupulusan naman ang isang kamakailan lamang nagbukas na Three Angels Kambingan at uh, di umano ang kambingan na ito ay dinadayo ng mga karatig bayan at dinudumog ng taong bayan at ito ay uh, matatagpuan lamang dito sa corner malapit po sa terminal ng five star Bus, the number one and the leading world-class bus company in the Philippines. Pero as of now, ang ating pupulusan po at ang ating sisipatin o at ating titikman ay kung gaano po kasarap ang mga putahe ng kambingan sa Three Angels Kambingan. Kung bakit ito dinudumog at dinadayo ay ating alamin. Bakit nga ba? You tell me. So, kailan pa po nag-umpisa ang uh, Three Angels Kambingan po dito po sa bayan ng Tayug?
Ah, actually sir, itong cart namin sa Katayan po, nag-start na po kami nung March. Medyo hindi lang napapansin at itong cart lang po ang naka-display. Pero itong first week ng May, nag-start po itong kainan natin. Ah, bigla tayong nag-boom dito sa Tayug. Then nakatulong naman para kahit papaano is bumilis yung product ng meat ng kambing. Natutulungan niya kaming makapaubos, ganun din po sa mga customer.
So ibig sabihin po sir ay nag-umpisa po kayong talagang nag-struggle po kayo dahil hindi po kayo kilala ng taong bayan. Ano po? So pero sa ngayon po ay nakikita po natin ay uh, talagang nakikilala na po ang Three Angels uh, Kambingan. Ano po ba ang sikreto ng Three Angels Kambingan kung kaya naman ay binabalik-balikan po ng uh, aking balita po ah. Balita ko po ay binabalik-balikan po ito ng mga taga ibang bayan ano po at saka dinudumog po ng mga taga Tayug, Pangasinan.
Ah, wala naman tayong sikreto dito sir. Ah, secret lang namin talaga dito is ah, good quality ang kambing natin. Everyday na kinakatay, fresh. And then sa may kambingan, sa kantin natin, sa kainan, sikreto namin is hindi namin tinitipid ang mga rekado.
Ayun ang Iyon ang sikreto po.
Friendly yung mga tao dito.
Ma ma maliban po sa magaling na cook at uh, uh, fresh na kambing ay uh, araw-araw po ang uh, pagkatay kung kaya naman diretso luto.
Yes po.
Kaya yun po siguro ang sikreto ng uh, Three Angels Kambingan. Ano po?
Yes po sir, yun po talaga. Wala nang ibang sikreto, yun lang po.
Uh, sir, unang-unang mala, gustong malaman po ng mga subscriber natin o yung mga viewers natin is magkano po ang presyo ng uh, isang kilo ng laman po ng kambing.
Ah, yan sir, laman po natin is no increase, no increase tayo sa price, either sa iba po five hundred na po. Pero dito ang laman natin is still four fifty per kilo po. Tapos sa may papaitan po, three fifty per kilo. Ah, same lang po sa paaulo, three fifty per kilo rin po. So sa ibang pwesto po is nag-increase na po sila. Kumbaga five hundred na po yung laman nila. Sa kanila po three eighty na yung papaitan. Ah, sa iba po three eighty na paulo, pero sa amin is still same price po. three fifty papaitan, three fifty paulo.
Ah, hello ma'am, magandang araw at magandang buhay po sa inyo. Kayo po ba ang may-ari po ng uh, Three Angels Kambingan po dito sa bayan ng Tayug?
Opo, kami po, ako po yung may-ari po.
Ah, kayo po, ano po yung pangalan niyo ma'am?
Rachel Ganyo po.
Uh, Rachel Ganyo.
Ganyo po.
So ma'am Rachel, kailan pa po nag-start ang uh, Three Angels uh, Kambingan po?
Two weeks pa lang po kami nag-start ngayon, sir.
So two weeks pa lang po ma'am. So ganun pa lang po kayo uh, kabago pero dinudumog po kayo ng uh, tao, ano po.
Opo.
So mostly po, ta, sino-sino po at saan po nagagaling yung mga customer niyo po? Bakit ganun na lang po at nakita ko na subaybayan ko kung gaano po sila karami.
Opo, nakita po nila sa ano, kasi blinag din po kasi ito po, sir. Eh. Nung nakita ng blinag po, bigla pong dinumog po, nag-boom po yung ano po namin.
Ah, so ibig sabihin po talagang uh, may impact po yung mga uh, pag-feature ng mga vlogger po.
Opo.
Ma'am, uh, ano-ano po yung mga putahe po na binabalik-balikan ng mga customer niyo sa pagdating po sa karne po ng uh, kambing?
Yung kilawin po number one po, tsaka yung, opo.
Ah, kilawin.
At tsaka yung kaldereta po, tsaka yung pinapaitan.
So ayun po yung mga specialty po ninyo.
Yeah, bestseller po namin yung mga yun.
Bestseller po, kilawin, uh, pinapaitan, kaldereta.
Opo. Opo. Pinapaitan, kaldereta po. Opo.
Ma'am, maliban po sa mga putahe po ng kambing, ano pa po yung mga ibang putahe po na inilalako niyo po dito sa pwesto niyo?
Meron po kaming pakbet, sir, dinakdakan, tapos pork stick, adobo, kare-kare, dinuguan, uh, gulay po.
Ah, gulay.
Marami pa po.
Ma'am, maliban po sa magaling magluto yung cook niyo po at uh, maliban po sa maganda po yung may-ari ng Three Angels uh, Kambingan, ano po ang sikreto ng Three Angels Kambingan kung bakit gano'n na lamang po na binabalik-balikan po kayo ng tao?
May kasama po kasing pagmamahal yung pagluluto po namin, sir. Po, mabait po kami mag-approach ng mga customer po.
Ganda. May kasamang pagmamahal at siyempre yung tamang serbisyo po sa mga customer niyo po.
Opo. Opo. Customer po. Opo.
At maliban pa doon ma'am, uh, napansin ko po is parang dito niyo na rin po kinakatay yung mga kambing.
Opo, dito na rin po namin kinakatay yung kambing po. Bagong katay po.
Bagong katay po yung uh, kambing po dito.
Opo. La, everyday po sold out ang paninda po namin, sir. Alas onse pa lang po, wala na po kaming paninda.
So alas onse pa lang po, halos wala na.
Opo. O, kahapon po, alas diyes po, wala na po. Ubus na.
Uh, so ma'am, uh, shout out ka naman po at invite mo naman po yung iba pang mga taong hindi nakakaalam dito sa Three Angels uh, Kambingan na itry po nilang kumain dito sa Three Angels Kambingan po.
Ayan. Opo. Ayan po mga mga friends, punta po rin po kayo dito sa in, sa Three Angels po. Masarap po ang aming mga luto tsaka yung mga kambing po. Number one ang bestseller po namin. Sana po makarating po kayo dito sa aming pwesto. Yun lang po.